Afternoon ng kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Marami na naman tayo kakalkalin ngayon guys. Oh, yan. Pulley na window type. Uh, ang error yata nito, E L ba yun? Basta may error siya guys. At ito, wala daw power. Saka yon three H P E one error. Yan. Unahin natin tong medyo ano, medyo ito. Unahin ko tong Kolin na two point five. Yan, medyo mukhang madali lang ang trouble nito. Kasi wala daw siyang power. Ayan, ang madalas nito guys. Ang problema ito oh. Yung power supply niya, yan ang madalas. Testingin ko muna, tanggalin ko yung power supply. Yan, tanggalin muna natin to. Okay. Bihira, masira to guys, itong mainboard niya. Madalas dyan itong power supply. Yan, muusok na yung ating soldering iron. Muusok-usok na. Yan, okay. Tingnan natin to. Shout out sa ating mga tropang mga ngalikot. Ito madalas nasisira niya guys. Power supply niya. Ano to? Hmm. Ito madalas niyan. Yan. Bubuhayin natin. Tingnan natin kung mabuhay. Okay. Tanggalin ko muna to. Para malinaw nating malatag. Ayan. Ito yung para dito. Tingnan ko nga. Tingnan ko kung shorted. Mamaya shorted to eh. Ito, tingnan natin tong ano ah. In. Wala naman. Itong ano guys, importante mag-check tayo dito sa ating twelve volts. Dito oh. Transformer niya to guys. Ito, ito, ito. Tingnan natin to. Wala naman. So, kasi may may ano to eh, may regulator to eh. Dito pumunta yan oh, sa capacitor. Madali lang siyang i-trouble.
Okay. Minsan kasi yung mga tropa nating tech din, hindi nagdo-double check sa mga sa mga ano uh, sa supply nila. Minsan doon nagka-problema, minsan nagkapalit. Katulad nito guys, pag nagkapalit ka nito, nagkapalit ka ng saksak, hindi magpa-power yung board. Dead set yan. Kaya lagi tayong mag-double check. Tulad nito, pag ito na nagkapalit yan guys, dito mo na isaksak yung supply sa kabila, hindi magpa-power yan. Yan, testingin ko to ha. Ito dapat ang A C line. Ito, ito yung neutral. Tingnan natin kung may makuha tayong output dito na twelve volts, twelve o thirteen, mga ganyan. Tingnan natin to. Saan ba yun? Yung kalat, di ko na makita yun. Tingnan natin yan guys. Unahin natin tong walang power. Yan. Tusukatan natin ng ano to. Kung meron siyang D C na twelve volts. Ayan, meron no. Ibig sabihin, good yung ating power supply. Yan, good siya no. Ayan no. Oh, twelve volts. Ngayon, isaksak ko to rito. Tingnan natin kung mag-power to. Wala. Dead ball guys. Ngayon, sukatan natin ng ano to. Tingnan natin dito ulit ha. Pag nag-drop ito, ibig sabihin may shorted tayo. Ayan, meron pa rin oh. Oh, meron five volts. Ito, five volts. Ito yung pinaka-regulator niya oh. Regulator niya. Alam niyo ba kung ano ang madalas problema nito guys? Turo ko sa turo natin sa mga tropa natin diyan. Yan. Kaya hindi nagpa-power. Yan. Teka lang ha. Ito nakasaksak pa to eh. Yan, sukatan natin ng voltage yung output. Ito yung kanyang regulator papunta sa ating system. Yan dito. Yan ito. Ay.
Ito yung guys, may tumatawag. Ito yung input na twelve volts. Ayan o, meron o. Ito yung output niya na five volts. Ito. Dapat meron tayo dito. Ayan, may five volts guys oh. Kitang-kita naman yan oh. Supply na system to. Supply dito yan sa microcontroller natin. Yan. Wala tayong power. Ang madalas, ano, alam nyo ba guys kung anong madalas ng problema nito? Yan, turo ko sa inyo guys. Turo natin sa mga tropa natin dyan. Yung hindi pa nakaka-encounter ng ganitong board. Walang power, good lahat ang supply. Simple lang naman yan eh, trouble eh. Yan, katulad nyo no. Bunutin ko muna ha. Nakita nyo naman na may supply. Yan. May power tayo na input. Ito yung input niya oh. Ito yan. Ito yan, ito, ito, ito. Ito yung supply niya. twelve volts galing dito sa ating power supply. Dito yan pumunta yan oh. Ito yan. Yan. Kung shorted ang ating regulator, magda-drop yung voltage natin dito. Ida-drop niya yan. Kaso okay. Lumusot siya rito sa in natin na twelve volts, tapos may output siya na five. Ibig sabihin good yung ating power supply papunta rito sa ating system dito. Dumaan ang oscillator to guys. Ito. Ang madalas naging problema niyan pag ganyan ang nangyayari, may five volts dito, good siya. I-check nyo tong ano, oh. Yan. Itong oscillator niya. Oscillator yan ito oh. Ito guys oh, para may idea yung ating mga tropa dyan. Yan. O kaya bunutin nyo muna yung kanyang receiver. Yan, i-testing ulit natin na bunutin ko muna yung receiver. Minsan kasi dito nagkaroon ng problema sa receiver niya. Pag nag-short ang receiver nyo, yan, pag nagkaroon ng shorted, hindi siya magpa-power. Tingnan natin na. Oh, wala pa rin. Ibig sabihin, <clears throat> nasa board ang problema. Ito ang sikreto niyan.
Sikreto ng ganitong board, pag wala siyang power, ulitin ko ha, kung nakasukat kayo ng five volts dito sa mga filter na to, oh, yun yung tinuro ko kanina. Idea, kunting idea lang naman ito. Punutin ko muna to para sa mga tropa natin dyan. Yan, to. Pag may five volts dito, pareho. Ito guys, ito ang madalas naging problema niyan, oh. Ito. Hindi na natin ikakat ito, itong oscillator niya. Madalas yan pag walang power. Pag goods ang power supply nyo. Yan, bunutin ko yan ha. Direct na tayo, direct. Mabilisan lang to guys. Mabilis ang troubleshooting. Sana ito lang ang naging problema. Ito oscillator niya. Oscillator to. Natin na. Ganda ng panghinang oh. Lakas uminit oh. Yung ating bumili ako ng ano guys, sixty watts na soldering iron. Tagal kasi makainit yung aking soldering. Ang bilis oh. Init kaagad. Yun. Ang lakas ng init. Tunaw agad yung ano eh. Yung lid eh. Yun oh. Yan. Pakita ko sa inyo guys. Kung ito. Ayan oh. Oscillator. May makukuha tayo niyan sa mga Kolin, Kupil. Pare-pareho lang yan sila. Hanap ako ng board. Sayang kasi eh. Sayang pagka iba yung ikakabit ko. Kaya nga, maghanap ko na ako. May tumatawag eh. May nangungulit sa atin. Medyo ano pa. Busy pa. Saan ba yung meron dito? Kolin, Kolin. Try natin yung pang ano, pang window type. Tingnan natin din yung pang window.
Tingnan natin kung may pareho na oscillator to. Yun, tingnan natin ito window kung obra. Tingin ko obra to eh. Ayan, marami tayong pagkuhaan yan. Ito muna. Window type. Yan, pang window to guys na oscillator. Pag hindi kasi kapareho ng pinalit nyo, hindi gagana ang remote niyan. Mamaya magtaka kayo. Gumana nga siya, may power. Pero ayaw gumana sa remote. Doon na, mata-, magkaroon na naman kayo ng problema. Teka lang ha. Tingnan natin to. Yan. Teka lang. Ito. Ito yung oscillator gagamitin natin. Pang window type to. Dumidik kita. Hmm. Hmm. Yun. Yan oh. Oh, ito. Ito yung binunot ko. Pang window. Yan, magic tayo, magic. Magic to guys. Dito yung nakakabit oh. May nakalagay na uh, times one R five. Hindi pala. Times one yan eh, times one. Ayan. Eh, sana matsambahan to guys. Ano lang to, uh, anuan lang ng idea to. Malay nyo makatrouble kayo ng ganito. Walang power. Para sa mga ano lang naman to, sa mga tropa natin na uh, mga bago lang din, wala pang idea. Tingnan natin ulit ha, kung magpa-power. Wala akong ibang pinalitan dyan guys. Ito lang, oh, oscillator niya. Yan. Karoon kayo ng idea. Yan.
Kalaman na kung sumabog. Oh, ito, ito yung receiver niya, oh. Pag umilaw, ibig sabihin, ayos na yan. Okay, ito na. Fire in the hole. Ayun. Oh, tumunog na guys, oh. Tumunog. Yun, tumunog. Karimutan ko nga. Remotean ko to ha. Gamitan ko ng remote. Wala ko ng battery. Nag-power na siya, umilaw na eh. Ang tanong dyan, kung pareho sila ng program. Ang tawag nito, pareho sila ng... Hindi kasi gagana yan pagka hindi pareho. Okay, tingnan natin to. Tingnan natin to. Oh, ayaw. Hindi pareho. Magkaiba sila ng anong tawag nito? Tingnan mo, gagana. Ito yung sinasabi ko guys. Gagana sa manual yan. Manualin ko ha. Ano ba yung nakakabit yung manual dito? Wala dito ha. Oh. Ah, ito switch. Ito yung switch niya oh. Tingnan ko ha, i-manual ko kung gagana. Oh, yan oh, gumana sa manual oh. Oh. Oh, pansinin niyo, di ba? Gumana siya sa manual. Pero sa remote, tingnan niyo sa remote. Oh, ayaw. Ayaw oh. Oh, ito. Itong ito na to. Ito. Putol ba sensor nito? Ito memory. Tingnan ko muna to ha. Ito. Ulitin ko, ulitin ko. Memory yan eh. Hmm. E four. Ito yan. E five.
Ibig sabihin may problema pa pala to iba. Memory niya. Ito oh, ito yung memory niya guys. Uy, ako namubunot pa. Memory niya oh. Ito error. Minsan kasi pag uh, binabalik mo to, gumagana rin siya eh. Kulang na siya sa resolder. So, i-ano ko, ibalik ko yung original niya. Ibalik ko yung original ah. Kanina hindi talaga nagpa-power yan. Yan. Tingnan nyo guys, gagana yan pagka ibinalik ko tong original niya. Balik ko to. Magkaiba sila ng ano eh. Magkaiba eh. Kaya ayaw gumana sa remote. O, tingnan mo ha. Ito yung binunot ko, ibabalik ko to. Minsan kasi kailangan lang i-resolder din. I-resolder mo lang yung oscillator niya. Hindi naman magluloko to kahit i-resolder mo. Kasi may ginawa na akong ganito, i-resolder ko lang siya. Okay naman eh. Yun. Yun. Lakas uminit ng ano, soldering. Oh. Ulit. Ulit tayo. Tingnan natin kung gagana na tong remote. Binalik ko yung original niya. Pa-power na to. Min minsan ganyan lang eh. Nire-reset ko lang siya. Resolder. Tingnan nyo ha. Oh. Ayan oh. Nireset ko lang, gumana na ulit. Tingnan natin. Oh, gumana na oh. Oh. Yan ang ano guys. Yan ang minsan hindi natin na, anong tawag nito? Hindi natin na trouble. Tulad nito, hindi, hindi nagpa-power. Nagpalit lang tayo nito, ibang ibang brand. Hindi siya gagana sa remote.
Gumana na siya oh. Ni-resolder ko lang, binunot ko tapos binalik ko lang. Hindi, magtatagal naman to. Minsan kasi sa kulang siya sa pagkasolder niya. Namo kanina nag-error ng ito. Ito error. Dahil dito rin. Oscillator. Yan. Ano lang to guys, uh, idea lang. Kasi ang magkapareha kasi nito, Kolin, Kolin, Kupil, uh, basta ano siya, kahit win, kahit split type na split type na ano, oscillator ang ikabit mo, okay. Basta indoor. E three, okay na to. Wala na siyang pan motor. Yan. Ulitin ko. Yan, iulit natin para sure ball. Mamaya hindi na mag-power, binalik. Okay? Tingnan natin ha. Idea lang to. Oh, ayan oh. Oh, ayos. Isa pa. Oh. Ayan oh. Ayos na guys. Okay na to. Wala tayong pinalitan na parts. Uh, ano lang, resolder lang. Minsan talaga nangyayari yan. Pwede nang kunin ni ano, tropa to. Yun, salamat sa Diyos. Sana may na-idea yung ating mga tropa dyan na makapag-trouble ng ganito, mag-double check kayo dito guys. Katulad ng ginawa ko guys, ni-resolder ko, binunot ko, tapos binalik ko lang. Baka sabihin ng mga tropa natin na ano, ah, baka masira agad. Hindi naman masira agad kasi may ginawa na ako nito. Tumagal naman, matagal, buhay pa hanggang ngayon eh, yung unit. Yan, ulitin ko guys, pag kumpleto siya ng supply, kumpleto siya ng supply sa ating regulator, papunta rito sa ating system, may five volts. Huwag na kayo mag-isip ng ibang problema. Ito na yan. Ayos, sana may nakuha ang idea yung ating mga tropa dyan. Salamat sa Diyos.